At kasi no pong nakaraang Miyerkules ay ako po ay nagkaroon ng tawag noon, yung biglang humilab yung tiyan ko. Papunta po ako doon sa aking dinilibiran. Ako po ay humilab po ang tiyan noon. Naglagi po ako nagdadasal dahil po sa, yun nga po, parang amoeba po yung nangyari. Pagdating ko po doon sa nilibiran ko, tumakbo po ako sa CR, sa madaling salita. Nakapagbawas pa ako. Pag uwi ko po sa garahe, eh, yun nga po, humilab po uli. Tapos, naisip ko po yung sinabi ni Padre na doon sa pangalawang hari yata yun. Anong bersikulo ba yun? Na doon sa tubig na na-poison. Tapos, tumakbo ako sa asin na nasa kwarto ko po. Kinain ko po siya. Tapos nung pagkain ko noon, bigla pong nano po yung aking naramdaman. Bigla po siyang gumanda. Sabi ko, grabe pala nitong sacrament na Holy Exercise Salt na to. Hindi pala po to basta-bastang asin pagkadating sa may problema po sa katawan, kagaya nung nangyari sa akin. Kaya po laking pasalamat ko doon sa ating Panginoon dahil sa kanyang sakramento na binigay sa atin, sa ating mga anak niya, sa loob din na sa ating mga Katoliko doon po sa simbahan. At hindi ko nga rin po mapaliwanag kung paano nangyari. At hindi lang po yun, sa dami ko na pong naranasan doon sa kagaya nung sa Holy Exercise Oil, marami na po rin akong nabigyan noon dahil nakiusap sa akin na bigla din po silang nagka-problema sa kanilang katawan. Binigyan ko rin po sila na aking pong mga kasamahan. Kagaya din po ng partner ko na kasi sa isang unit kasi dito sa trabaho ko, dalawa kaming driver. Bigla po siyang sumakit yung kanyang tiyan. Ang ginawa ko po, binigyan ko rin po siya ng Holy Exercise Oil noon. Gumaling po siya. Kaya sabi ko, grabe talaga itong sakramento na to. Hindi ito basta-basta. Sa panalangin lang natin sa ano ng ating mga pare, sa blessing ng ating mga pare, kagaya ng ni Padre Darwin na isang exorcism, grabe ang kanyang binigay na blessing sa pamamagitan nating Panginoon. At yun lang po ang may share ko ngayon sa araw na to, Bro Jando, dahil ito lang po, <laughs> natuwa lang po ako dun sa blessing talaga na binigay sa akin ni God. Dahil hindi na po ako uminom ng gamot, kinabukasan ng umaga, pagising ko, nakapag na uli ako dahil dito sa nangyari. At salamat din po sa lahat. At sa nakikinig ng Punto por Punto, patuloy po kayo na makikinig dito sa Punto por Punto dahil ito po ay isa rin po dito po ako malaking tulong sa akin dito dahil dito po ako nagising kung anong mayroon ako noon na hindi ko na nagawa ngayon dahil sa Bible study na ito. Kahit ako'y nakikinig lang po at kunting basa po ng Bible, patuloy lang po tayo makikinig, marami po yung natutunan at hindi na po tayo basta-basta na madinggoy ng ibang pananampalataya dahil mayroon na po tayong maisagot sa pamamagitan sa mga ginagawa ng ating mga host. Maraming maraming salamat po sa lahat. At ako po ay magpapasalamat sa Diyos at sa mga host po ng Punto por Punto at lalo kay Father Darwin Gitgano. Maraming salamat, maraming salamat po sa lahat.
Salamat, kapatid, no, nakakatuwa at naka-inspire, no, yung mga ganong simpleng testimony, nakakataba po ng puso yun at nakaka-encourage, no. Maraming salamat. Sana marami pang katulad mo, brother, ang magpahayag, no, ng mga ganyang testimonya para marami pang maligalig, no, sa pagtanggap sa mga sacramentals at magpa-bless. Salamat, kapatid.